Meron tayong dinadala sa ating dibdib na mabigat. Kaya naman, family problem lang. Darating yung time na maayos din yan. Actually, hindi na problema yung dinadala ko ngayon. Hindi naman ganun ka seryoso. Ika nga, yung solusyon nandyan lang. Sa ngayon, di ko pa muna gustong ayusin. Ika nga, eh, gusto ko munang itabi muna yung aking sarili. Hindi nakaahon. Ay! <laughs> Hindi, ano, di nakaahon? <laughs> Okay, sige. <laughs> Putol daw yung hose. <laughs> Oh, anong hose yun? Oh! <laughs> Woohoo! Mga raider, mga halimaw talaga to mga to eh. Nandito mga raider na to eh. Mga buwisit eh. <laughs> Bulabog eh. Ba't bulabog kayo mga raider kayo? Ganyan talaga, basta gawa ng Suzuki. Matitikas. <laughs> Basta gawa ng Suzuki. Tapos si Masi gawa ng Suzuki. Idol din. <laughs> Idol. Idol, ang kupad ni Masi. <laughs> Kupad oh. Ay, Masi, ang kupad mo naman eh. Ay! Ay, diyan ka na naman! Naabot na naman ng ambon. Iba-ibang panahon. Grabe, ang daming riders in the night of the rising sun. Oo, malikwas kayo. Big C! Shout out, Big C! Pitik! Oh! Woohoo! Halimaw. Daming pitikeros, oh. Kubo! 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 Kubo!
Pauwi na yata tong iba na to ah. Oh, papunta pa lang ah. Pupunta sa walang patutunguhan. Doon ako pare pupunta sa lugar na walang kasiguraduhan. <laughs> Nag-rides ako sa lugar na walang patutunguhan. Enjoy the day lang kasi boboring ako sa bahay. Ayaw kong magpadala sa mga problemang dinadala ko ngayon. <laughs> Bahagi ng buhay ang problema eh. <laughs> Pero at the end of the day, wala namang ibang makakagawa ng solusyon yan kung hindi tayo mismo. Tayo mismo may problema. Ang una lang natin gawin, wag na muna natin sabayan ang sitwasyon. Ika nga, tumabi muna tayo. Kung pagod ka, magpahinga. Parang pagmumotor lang yan eh. Di ba, Mane? Pag pagod ka na, hinto ka, tumabi ka sa isang tabi. And then, pahinga, relax. Ganon din sa buhay. Pagka medyo napapagod ka na or alam mo na, stress ka na, kaunting ano muna, kaunting tabi muna. And then, mag-isip-isip, anong magandang gawin, anong magandang solusyon sa problema kinakaharap natin. Huwag natin bibiglain kasi baka ang Devil's Corner na to, nakakatakot eh. Kasi parang Devil's Corner lang yan. <laughs> Baka sumemplang tayo. <laughs> Di ba? So, pag may problema tayo dinadala, eh, ano na tayo? Tabi muna tayo. Mag-isip-isip. Pahinga muna. Isip-isip and then relax, relax. At darating ang panahon, araw, oras na maayos din yan. Naniniwala ako doon. Pero sa ngayon, grabe ang ulan. Ulan na yata to. Sa ngayon, habang wala ka pang solusyon at andyan yung problema, di mo pa nagagawa ng solusyon, chillax ka muna. Laylo ka muna. Ika nga eh, minto ka muna, pahinga. Diba? Ganun lang. Ganun lang ang gawin natin pagka meron tayong dinadala sa buhay.
Relax and enjoy ka muna. Baka sa pagre-relax mo at sa pag-e-enjoy mo, eh, makahanap ka ng solusyon at makapag-isip-isip ng mas tamang paraan para ma-conquer mo yung dinadala mong problema. Alright? Basta wag lang tayong papadala sa dinadala natin. Wag tayong, ika nga, ikaw ang magdala ng problema. Hindi yung problema ang magdadala sa'yo. Alright? Ganun lang mga padi. What's up, Manukan?
Black, MZ. Black, MZ. Still screaming out that. Black, MZ. Black, MZ. Still screaming out that.
Gaya niya, no? Huwag mo sabihin ni isa man lang dyan, di ba? Sa mga taong pinakita ko sa ano, oh. Huwag mo sabihin na walang problema, maski man lang isa dyan, di ba? Kahit isa dyan, meron yan dinadala. Pero anong ginawa nila? Naglakbay. Naglakbay sa walang patutunguhan. <laughs> At baka pagbalik nila, eh may solusyon na sila. Or nakapag-isip-isip, nakapag-relax-relax. Di ba? Ay nako, grabe. Minto muna ako mga pade. Grabe yung ambon eh. Yung camera kasi yung camera ko kasi ano, walang ano to ngayon. Walang tawag dito. Earbuds. Baka mabasa, masira. So, hinto-hinto muna ako dito. Okay, sige. Tuloy na tayo. Tuloy na tayo sa lugar kung saan eh, hindi ko alam. <laughs> Sa lugar na hindi ko alam kung saan. Hindi ko alam yung aking destination. Basta enjoy ko lang yung sarili ko ngayon. I-relax ko lang. Eh, alam nyo naman. Ay, hindi nyo pa pala alam. <laughs> Meron tayong dinadala sa ating dibdib na mabigat. Kaya naman, di naman ganun ka, ano, kaya naman. Family problem lang, pero tingin ko kaya naman. Darating yung time na maayos din yan. Ika nga eh, time will heals, tama ba? Heal. H-E-A-L. Time will heal. Ganun ba yon mga pade? <laughs> Ano man tamang English niyan? Time will heal o time heals? Ano ba? <laughs> Hindi ko alam eh. <laughs> Tawanan lang natin ang problema. Ngitian lang natin ang problema. Actually, hindi na problema yung dinadala ko ngayon. Hindi naman ganun ka seryoso. Kaya nga, yung solusyon nandyan lang. Sa ngayon, gusto ko munang mag-relax. Ika nga eh, gusto ko munang itabi muna yung aking sarili. Right? Oh, yun lang mga padi, yun lang. Tuloy lang sa buhay, walang susuko, mga padi!